Pag sinabing utos, sinabi ko na to sa inyo, kailangan sundin. Kasi kapag hindi sinunod ang utos, ikaw ay lumalabag sa tinatawag na rules. For example, for sure dito sa inyong trabaho, may rules kayo. Tama? Lahat may rules. Kapag tayo sumuway sa rule, ano mangyayari? Sermon, ano ba? Papagalitan at ang matindi-tindi, anong mangyayari? Tanggalin, disqualified. Diba? Bakit? Saan nagsimula? Hindi pagsunod sa utos. Same thing. Sa utos ng Diyos, laging itanim sa isipan. Yan ang ating ipag-pray. Laging itanim sa isipan. Huwag makakalimot. Kasi kung minsan, nalilibang tayo sa mga bagay-bagay. Kung kaya't nakakalimot. Kaya nga tuwing Thursday o Friday, nagba-Bible study tayo, nare-remind tayo. Pero I pray, hindi lang tuwing Thursday, hindi lang tuwing Friday, kundi pag umaalis ako, lagi mong itanim. Susunod ako sa utos ng Diyos at nang sa gayon, magiging maayos ang buhay ko. Amen ba doon?